Using his footwork, his in and out, yung in and out, yung labas-pasok niya.
Mm. Yes. He really wants.
But he's really throwing his punches from his left.
Yung mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Mga kaboksing, eto na ang tanong. Sino ang dapat maging susunod na laban ni Llover bago sumabak kay Junto Nakatani? Si Takuma Inoue, ang kasalukuyang W B A Bantamweight Champion, o diretso na ba siya kay Nakatani para sa isang matinding title shot? Alam natin na sa mundo ng boxing, ang tamang diskarte sa pagpili ng laban ay sobrang mahalaga. Minsan, ang maling hakbang ay pwedeng makasira ng momentum. Kaya ang tanong, kung ikaw ang manager ni Llover, ano ang pipiliin mo? Si Takuma Inoue, ang nakababatang kapatid ng monster na si Naoya Inoue, ay isang world champion na may matinding boxing I Q at depensa. Alam natin na hindi siya kasing lakas ng kanyang kuya, pero hindi rin siya basta-bastang kalaban. Mabilis ang kanyang footwork, magaling pumili ng anggulo, at napakatibay sa laban. Kung sakaling magharap sila ni Llover, magiging isang malaking challenge ito para sa ating pambato. Pero kung matalo niya si Takuma, sigurado akong lalakas ang kanyang pangalan at mas lalo siyang magiging handa kay Nakatani. Pero mga kaboksing, hindi rin biro ang kalaban kung diretso siyang sumabak kay Junto Nakatani. Si Nakatani ay isa sa mga pinakadelikadong boksingero ngayon sa Super Bantamweight Division. Matangkad, explosive ang suntok, at may abilidad na pwedeng magdulot ng malaking problema kay Llover. Kung diretso siyang lalaban kay Nakatani, magiging isang matinding bakbakan ito. Pero handa na ba si Llover sa ganitong laban? O mas magandang dumaan muna siya sa mas mahinahong challenge bago pumasok sa isang all-out war? Sa tingin ko mga kaboksing, kung gusto ni Llover ng magandang paghahanda bago kay Nakatani, mas okay na harapin niya muna si Takuma Inoue. Mabibigyan siya ng kumpiyansa, at mas magiging ready siya sa mas malaking laban. Pero kung ang goal naman niya ay i-grab agad ang pinakamalaking oportunidad, baka hindi na siya magpatumpik-tumpak pa at diretso nang lumaban kay Nakatani. Kaya kayo mga kaboksing, anong sa tingin niyo ang tamang hakbang? Dapat bang lumaban muna si Llover kay Takuma Inoue bago si Nakatani? O kayang-kaya na niyang lumaban diretso sa isa sa pinakamalupit sa division? I-comment nyo na ang opinion nyo, at huwag kalimutang i-like, share, at subscribe sa Double K T V. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.